Muling nagpaalala ang D I L G sa mga lokal o local government units na higpitan pa ang pagbabawal sa mga tricycle, pedicab, e-trike at e-bike na dumaraan sa mga national highway. Balitang hatid ni Nico Waje.
Hindi na bago ang pagbabawal sa mga tricycle at pedicab sa mga national highway. Iyon nga lang, sadyang may makukulit talaga lalo na kapag walang traffic enforcer. Dito sa intersection ng Taft Avenue at United Nations Avenue, wala pa kaming sampung minuto kaninang pasado alas kwatro ng madaling araw. Hindi na mabilang ang mga tricycle, pedicab, e-bike at e-trike na tumatawid. No left turn pa yan ha. May ibang tricycle na sa gitna pa talaga ng Taft Avenue bumabiyahe. Lahat sila walang takot kahit pa may mga kasabayang bus at mas malalaking sasakyan sa kalsada. Aminado si Mang Raul na matagal nang bumibiyahe ng tricycle sa ilalim ng Glomotoda o yung mga bumibiyahe sa General Luna hanggang Otis na hindi talaga maiwasan na tumawid o dumaan ng mga tricycle sa intersection ng Taft at U N.
Kami naman po ay sa likod dumadaan, sa secondary road po kami. Pero 'pag minsan po at mm, pasyente eh, pupunta ng ospital, hindi na po namin maiwasang dumaan ng national road kasi po ang mga ospital po dito sa lugar na 'to ay nasa national road lahat.
Maraming pasahero rin daw kasi ang ayaw na maglakad ng malayo kaya pinipiling mag-tricycle.
Tumatawid kami 'pag, ah, yung pasahero talaga mapilit. Lalo 'pag matanda po na hindi makakalakad yun, hinahatid din po namin. Kasi wala naman din po kami magagawa kundi ihatid sila. Kasi wala naman po sila ibang masakyan.
Pero ayon sa D I L G, anuman ang rason, bawal talaga ang pagdaan ng mga tricycle at pedicab sa mga national highway. Muling nagpaalala si D I L G Secretary Benhur Abalos matapos mabangga ng bus ang isang tricycle sa Labo, Camarines Norte. Apela niya sa mga L G U, mahigpit itong ipatupad para maiwasan ang aksidente. Nico Waje, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.